Nakahanda umano si Russian President Vladimir Putin na mag-deploy ng mga super nuclear weapons sa Belarus kasunod ng babala mula sa Belarusian President at Kremlin ally na si Alexander Lukashenko. Nagbabala si Belarusian President Alexander Lukashenko na handa ang kanyang bansa na mag-host ng mga super nuclear weapons ng Russia sa gitna ng patuloy na tumataas na tensyon sa pagitan ng Moscow at mga Western countries dahil sa isyu sa Ukraine. Itinuon ni Alexander Lukashenko ang kanyang mga pagbabanta sa NATO nang bumisita siya sa isang training ground na kung saan nagsasagawa ang mga sundalo ng Russia ng mga joint military drills. Sinabi ni Alexander Lukashenko na kung magsasagawa ng mga estupido at hindi pinag-iisipang hakbang ang kanilang mga karibal at kalaban, hindi lamang umano sila magdi-deploy ng mga nuclear weapons kundi mga super nuclear weapons upang protektahan ang kanilang bansa. Ang Belarus ay nakatakdang mag-host ng isang constitutional referendum ngayong buwan na maaring magbigay ng pahintulot sa deployment ng mga Russian nuclear weapons sa loob ng teritoryo ng nasabing bansa. Sinabi naman ng isang reporter ng Al Jazeera na si Steph Vaessen na Belarus will hold a referendum this month to amend the country's constitution, not only letting Lukashenko stay in power but also allowing nuclear weapons from Russia to be based in the country. Si Lukashenko ay pinarusahan ng mga Western countries matapos ang isang marahas na crackdown sa mga nagpoprotesta sa nakalipas na 1.5 taon. Agad siyang humingi ng tulong kay Putin at dahil dito ang Russia ay ginamit ang Belarus bilang isang military training ground na kung saan malapit lamang sa teritoryo ng NATO. Pinanood ni Vladimir Putin at Alexander Lukashenko noong Sabado ang mga Russian forces na nagsagawa ng isang massive na nuclear drill upang ipakita ang kanilang tunay na lakas sa mga Western countries.
Inanunsyo din ni Lukashenko na palalawigin ng dalawang bansa ang kanilang joint military exercise na kung saan ay inaasahang matatapos ngayong linggo at isa rin umano itong hakbang na maaaring lumikha ng higit pang pagkabahala sa Europa. Nangangamba ang mga Western analyst ng pagpapakita ng military might ng Russia ay isang karagdagang indikasyon na ang bansa na kasalukuyan ding nagsasagawa ng mga naval drills sa Black Sea ay naghahanda para sa isang opensiba. Ngunit sinabi naman ng isang Russian diplomat na ang ginagawa nilang mga pagsasanay sa kanilang teritoryo ay hindi dapat ikabahala ng sinuman at inakusahan din niya ang mga Western countries na lumilikha umano ng isang artipisyal na krisis sa Ukraine. Ang pangamba ng mga Western countries tungkol sa isang pagsalakay ay naging mas malinaw sa nakalipas na mga araw na kung saan sinabi rin ni US President Joe Biden na siya ay kumbinsido na si Putin ay naghahanda ng maglabas ng order sa kanyang mga tropa na salakayin ang Ukraine. Samantala, nagbabala naman ang isang defense expert ng pinaplano ni President Vladimir Putin na pagsalakay sa Ukraine ay magreresulta sa pagkamatay ng libo-libong mga sundalo ng kanyang bansa. Si George Allison na isa sa mga nagpapatakbo sa isang industry publication na UK Defense Journal at isang eksperto sa modernong pakikipagdigma ay eksklusibong nakipag-usap sa express.co.uk habang si President Vladimir Putin ay patuloy na pinapalakas ang presensya ng kanyang mga sundalo sa border ng Ukraine. Dahil sa mahigit 100,000 mga sundalong Russians ang nakastandby ngayon sa eastern border ng Ukraine, ang gobyerno ng United Kingdom ay inabisuhan ang lahat ng kanilang mamamayan na umalis na kaagad sa nasabing bansa. Agad naman nagdulot ito ng pangamba na baka magkakaroon ng isang imminent na pagsalakay sa kabila ng hindi pagbibigay ng UK ng paliwanag. Kung sakali magkakatotoo naman ang kinatatakutan ng lahat, sinabi ni Allison na ang Russia ay magbabayad ng malaki sa bawat milya na kanilang sasakupin mula sa bansang Ukraine. Ito ay dahil sa pagiging patriotic ng mga sundalo ng Ukraine na matatagpuan sa silangang bahagi ng bansa at makikipaglaban umano ang mga ito hanggang sa kanilang huling hininga. Dahil sa patuloy na pagpapalakas ng kanilang puwersa sa pamamagitan ng bagong mga advanced weaponry mula sa NATO, maaari itong mag-mount ng isang defensive na pakikipagdigmaan na posible umanong magdulot ng maraming casualty sa mga Russian forces.
Kasama sa pinakabagong upgrade sa puwersa ng Ukraine ay ang pagkakaroon nito ng 2,000 Next Generation Light Anti-Tank Weapons na ibinigay ng United Kingdom sa nasabing bansa. Sinabi ni Allison na, "I believe that Russia will have to pay for every mile they try and annex from Ukraine. They might win, but it will be at great cost. The Russian military will suffer greatly." Sinabi rin niya na siniguro umano ng Britain na makakaharap ng mga Russian troops ang isang mabangis na apoy na hahadlang umano sa pagsalakay nito sa Ukraine. Sa madaling salita, ang mga armas na ibinigay ng Britain para sa kalupaan at sa dagat ay magdudulot ng napakaraming casualty. Idinagdag niya na sana ito umano ay makakahadlang mula sa isang pagsalakay ng Russia, ngunit kung hindi, magiging madugo umano ang digmaan. Naniniwala siya na mga Ukrainians ay makikipaglaban hanggang sa huli dahil napakahalaga umano para sa kanila ang kanilang bansa at hindi nila ito pakakawalan.